Magandang hapon po mula dito sa Cherry Hill, New Jersey. Again, ha, pakinggan niyo mabuti, Cherry Hill, New Jersey. So, it's um, four forty po ng hapon. Uh, gumawa po tayo ng gumagawa po tayo ng pandikoko. Um, isa sa mga ways na hinahanap-hanap ng katawan ko kapag ako ay uh, na-stress, nabobored, um, nadidepress, nalulungkot. Eh, isa yung ang mga ginagawa ko is mag-bake. Kaya, you know, with, <sighs> I have to be honest with you guys. It, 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 so how many days now na hindi ako nag, nag, nag video because I, I cannot express how sad I was this last few days. Because uh, nung it's already more than two weeks now na hindi hindi pa rin maganda ang lakad ko. Look, it's better than how it was last week. Uh, last week talagang matindi. Ngayon is umo-okay-okay ng konti. Kaya, but still, it's more than two weeks now na, so I have to, I have to accept the fact for now na I have to let go of my car. Um, I've been using my Mercedes-Benz for four years, more than four years now. And I probably still have a year to pay off. Pero, um, instead of me paying for paying for it, insurance, monthly payment, hindi ko naman nagagamit. Wala namang ibang gagamit. Uh, the, I decided to let it go. Kasi before, I didn't want to let it go thinking na I really wanted to go back to work. I miss working. I, I, I'm a worker. I'm a hard worker. Kaya ito yung nagiging mahirap sa akin because I'm not used to not doing anything. Um, but I have no choice. Dahil straight two weeks na na mahina pa rin talaga ang legs ko. And I have to resign to the fact na for now, I really still can't work. Uh, wala akong magagawa. So, I have to accept the fact. So, I let go my, I, I have to let go of my car na talagang dito kasi sa New Jersey, kinakailangan mong mag-drive. Especially dito sa amin sa South. Um, driving is a form like you're free. You know, that you have freedom to go anywhere, anytime you want. Um, kaya now, with my condition, <sighs> it, it it's tough. It's really tough. The fact na hindi pa ako pwedeng mag-drive for now. Or pwede siguro, kaya lang, um, what if while I'm driving, biglang humina ng matindi yung legs ko. Kaya, I have to let go of my car. But, again, like maraming nagsasabi sa inyo, ang importante, buhay pa ako. So, yun. Yun ang tinitingnan ko. And I know na things will be okay. If not now, it will be. And in the meantime, during these last few days na hindi ako nag-video, na yung talagang masama yung loob ko of letting go of my car. So, kung ano-ano ginagawa ko na pagluluto, like every day I'm cooking something. And hindi lang yung mga uh, regular na klase ng luto. I, I am doing like different kinds just to take my, my uh, thought to that activity, yung cooking activity. Kasi kaya yun ang ginagawa ko. And of course, I have my friends visiting me. Uh, kailan ba nagpunta dito yung kaibigan ko na si Marilyn tsaka si Doctor Red? Nandito sila. And then the other day, nandito si Doctor Red. And then, I'm waiting for them again. They'll be here today. So, talagang very thankful din ako sa mga kaibigan ko na to because um, they're there for me. At uh, yung sila yung they're there kahit sa You know, in, in, in happy times, in sick times, andun tong mga kaibigan ko na, na dalawa na to. Kaya I'm, I'm really thankful of my friends. Um, they never judge me. They just stand by me. Um, sometimes they don't say a lot of words, but they're there. And Doctor Doctor Red, my friend Doctor Red, kung alam niya na yung talagang mababang mababa na yung, what do you call this? Kana yung depressive state na ako. Andiyan na yan. And, uh, he's the one who introduced me kay Ninya, yung sumakses. Siya yung nag-introduce. So, I'm, I'm watching Ninya. Talagang natutuwa ko. So, alam mo yon, yung mga kaibigan na talagang andyan for them to, um, help me take my thoughts sa, uh, mga masasayang mga bagay. Uh, sa mga, again, like I said, sa mga hindi kasi dumaraan sa pinagdaraanan ko, madali na lang sabihin yung, oh, kaya mo yan, okay lang yan, yung think positive, go and run, go and do a hobby. Ang hindi alam po ng mga taong hindi nakakaranas ng gaya ko, na mara- marami ang mga nagme-message po sa akin na hindi lang akong dumadaan ng medical issues. May mga nagme-message po sa akin. So, yung mga nagme-message na yun, alam nila yung nararamdaman ko talaga. At, uh, though I'm very appreciative sa mga nagbibigay ng mga positive outlooks, positive opinions, at meron pa yung mga iba na akala, yung bang akala nila is it, it's easy. Na, oh, basta mag-jogging ka lang. Oh, do some hobby. Oh, go to Hobby Lobby, buy something, do something to do. Ang hindi alam ng mga hindi dumaranas ng mga nadadara, nadadanasan is that uh, mahirap kahit pa kamo meron kang pwedeng gawin, it's, it, it's hard to concentrate sa mga bagay na yon. Mahirap i, i ah, how would I say this? Hindi po basta-basta madali tanggalin sa isipan or basta mag-hobby ka lang dyan o gumawa ka dyan ng kung ano-ano, matatanggal na sa isipan mo yung nangyayari sa'yo. Hindi po, hindi po ganun kadali.
Um, I, I was like that before. Kaya yung mga, yung mga pasyente namin na may depression, na uh, anxiety, kumbaga nagiging iniisip, kasi wala pa ako sa kinakatayuan no, ng mga pasyente ko. Para bang para sa akin like, ah, sinasabi ko sa, oh, just read a book or just watch a T V or just go and watch a movie or, you know, something like that. Yung pala, pag ikaw na yung nasa sitwasyon, hin- hindi madali na basta-basta mo tanggalin sa isipan mo or basta-basta mo maalis yung nararamdaman mo, you know, doing things like that. Pero again, ulitin ko po, maraming salamat sa mga nagsabi na, oh, mag-ano ka, mag-exercise ka, do some exercise, stop taking sugar, um, ano pa yung mga, ba, mga sinasabi, uh, kung ano-ano. I appreciate that. At na-appreciate ko po yung mga nagpa-private message sa akin na yung mga dumadaan, dumadaan din sa the same situation. Uh, kaya alam nila na naiintindihan nila kung ano yung pinagdadaanan ko. Though maraming maraming salamat po sa inyo. And uh, I will always going to be honest. I will always, I'm not going to be embarrassed, uh, you know, telling things because I know na gaya din ng mga nagpa-private message sa akin na ano, sa pagkukwento ko sa mga nadadaanan ko sa buhay, na pagdadaanan ko, I mean, so yung mga um, pangyayari sa buhay ko is nagiging uh, nakakatulong din sa iba because they message me and they tell me that um, na salamat kasi uh, you know, hindi lang pala ako ay may kondisyon na ganito, you know, something like that. Kaya uh, maraming maraming salamat po. At lagi po kayong nandyan. And thank you for your support. And uh, talagang tuloy-tuloy ang panalangin ko. And even though if I cannot go back to work here, I'll go home sa Pilipinas. And uh, hopefully, by the grace of God, ang mga plinaplano ko na, na mga maganda pag uwi ko na sa Pilipinas ay mabibigyan ng katuparan at uh, like, you know, doing a lot of charity projects, yun ang mga gusto kong gawin. At sana, um, if bigyan pa ako ni Lord ng health and long life at para magawa yung mga plano na yun. Kaya maraming maraming salamat po. Thank you for always supporting me. At uh, I'll see you again in the next video. Thank you po.
Ayan. Ready na po ang ating
What is that?
uh, pan de coco. Ayan. Ready na. Pwede na to. Oops.
Wow! Oh my gosh! Sarap!
Ayan. Ayan. Doctor Red. Oh. <laughs> Hindi ako nakalive.